So nandito po tayo ngayon sa Welcome Rotonda, dito po sa boundary ng Quezon City at ng lungsod ng Maynila, na kung saan mayroon tayo mga ilang mga kabayan, more uh, one hundred plus o one hundred twenty plus kung di ako po nagkakamali, na nandito para magsagawa ng uh, kilos protesta na ang panawagan ay uh, Bantay Kapayapaan, Protect B B M, Bantay Demokrasya, na kung saan nandito po sila at malaya po silang uh, nagbibigay ng kanilang saloobin sa ngayon. Ako po si Police Chief Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz, kasama si Patrolman Morgia para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Lilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tamang impormasyon para sa tahimik at maayos na Pilipinas. Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng Balitang Pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.